Morning guys. So, ngayon po magbabike ako ngayon. Pupunta ako ng Liliw, Laguna. Yan po. Yung aking bike, yan, naka-ready na oh. Nakasakay na ako sa aking bike. And then magga-gloves tayo. Yan. May helmet, may salamin tayo, yan. So, tara, let's go. Samahan niyo ako ha. Alright. Ayan guys, nandito na tayo sa simbahan ng Lucban. Dito lang sa bayan, yan. Ah, pinapakita ko lang sa inyo yung simbahan ng Lucban. Yan. Yan o, Lucban Pahiyas. Yan po. Hindi po ito uh, Crisologo ah. Na parang vegan, di po, ginaya lang. <laughs> Ayan. Okay, let's go. Punta na po tayo ng, sa ating destination. Alright.
Yun nga mga kalaya, so nandito na tayo ngayon sa Majayjay, Laguna. Yan, ito yung sikat na paliguan dito. Ilog, yan. Yan guys. Yan, nakita nyo guys, oh. Ito yung mga cottage niya. Tsaka yun, doon.
Wow.
Guys, napakalinaw talaga ng tubig niyan. Napakamura pati ng entrance dito, twenty lang. Yan. Ito po yung sikat na paliguan dito. Dinadayo talaga to. Alright. Yan guys, yung kanyang ano, Malinaw. Goya Malinaw. Majayjay, Laguna. Ayan. Okay, let's go. Alright. Hello mga kalaya. So nandito na tayo ngayon sa Zigzag Road ng Majayjay. So ito yung pinaka mahirap dito, yung paahon kasi ito guys eh. Yan, tara guys. Masyadong mahaba ang paahon nito. Yan guys, sobrang tarik nito, ang haba ng ahon. Hindi ko alam kung makakaya ko. Yan.
Sana makaya ko to guys. Ang layo pa nito guys. Sobrang haba ng ahon nito. Ah. Ay, mga kalayas, umaahon na tayo. Yeah. Sana makayanan ko to. Sobrang haba po nito. Ay. Ayan. Masakit na po guys yung aking mga binti. Sobrang tarik nito guys. Ito kasi yung uh, zigzag road dito sa Majayjay. Going, uh, going to Manila to yung daan pwede. Lusot ka ng Liliw, Nagcarlan, yan. Tapos Pila. Dire-diretso na po yan pa, pa Manila. Whew. Sakit na po ang binti. Ayan guys, oh. Ahon pa tayo dyan. Papunta dun. Dito pa ako galing. Yan. So ahon tayo papunta doon. Pagdating po doon may aahonan pa. Alright. So pahinga muna tayo. Mga kalayas, yung aking inahunan. Sobrang tarik. So dito ako galing guys. Ayan. Yan ako galing sa baba niyan. Yan. So paahon po talaga yan. Paikot. Ang paikot dito. Dito po labas niyan. Then yan. Diretso pa po. So aahon pa tayo. Marami pang aahonan. Ilang ahon pa po yung aking uh, aking papadyakin ng aking mga binti. Yan. Kaya sobrang hirap po ang ahon dito. Yan. Alright, let's go. Mga kalaya, so nandito na tayo sa tulay ng Majayjay. Ayan po. So nandun yung aking bisikleta. Ayan. I love Majayjay. So twenty minutes na lang po makakarating na tayo ng Liliw. Ayan, Liliw Laguna. Ayan. Ayan. Ayan nyo guys, oh. Parang ang sarap-sarap maligo dito. Yeah.
Alright. Let's go na tayo. Punta tayo ng Liliw. twenty minutes. Nandun na tayo. twenty minutes. Okay. So, sakay na tayo sa ating bisikleta. Yan. Alright, go! Mga kalaya, so nandito na po tayo sa Liliw, Laguna. Ayan. So guys, dito kasi sa Liliw, Laguna, dito kasi yung mga bilihan ng murang tsinelas. Ayan. Ito, isa, isang straight po yan, tsaka dito. Tsaka may mga pasalubong din mabibili yan. Ayan, puro mga pasalubong po. Ito po yung mga tsinelas, guys. Ayan. Ayan. So murang tsinelas po. Isang haba po yan. Isang haba yan doon. Tsaka dito. Ayan. Pag ano po dito, pag pesta, sinasarado po yung kalyeng ito. So kabilang way, doon ka po dadaan. So yun. So dito, na dito po ako ngayon nag-stop over sa kinakainan ko na uh, palabok. Napakasarap pong palabok. Ayan. Dito kay tita. Ayan. Hello po. <laughs> Hello po.
Naghahanap. Magkano ka lang?
Nagbike po ako.
Oo, layo.
<laughs> Layo. Ayan.
Kategorya po natin ngayong araw ng
Ito po yung palabok nila.
Sa please ka, te, kuya.
Friday, mga idol, ay bagay.
Mamaya po, mamaya. Ayan. Ito po yung pinakamasarap na palabok dito. <laughs> Ayan. Dito po ako lagi kumakain. Tara guys, kain tayo ng palabok. Ayan.
Diba?
Pag mapapasyal kayo dito sa Liliw, punta lang kayo dito sa uh, tindahan ni Belen Palabok.
one thousand two hundred pesos, eight five eight four five five four five.
Pera na nawala.
Ayan. Ayan po ang palabok niya, oh.
Bibigyan natin ng two minutes ang ating team Line and your two minutes
Ayan po ang palabok na pinakamasarap dito sa Liliw. Ayan. Halagang seventy pesos. Yeah.
starts now!
Tara guys. Sobrang napagod ako guys.
Let's go!
Hello, good morning, Idol. Ano pangalan mo?
Meron na siya guys na egg. Yan, egg.
Ano pangalan mo, Idol? Maureen! Taga saan nga ulit si Maureen?
Merong, kita ano ba ba ito? Pusit?
Ah, pusit,
Uh,
At dahil sinabing I F M sa
manok,
may, may pusit.
Libo.
Saka may manok.
ah,
Ah, may manok na nakalagay.
two hundred pesos, pag-isipan mo maigi.
chicharon,
Saka chicharon.
baboy, yeah, proper.
Plancha.
Yan po. Napakadami.
One.
<laughs>
Bye-bye! Eto naman!
Oh, si kuya na.
Hello! Magandang umaga! Ano pangalan mo?
Hello?
Hello?
Ano siya bigla?
Anong pangalan niyo po, Idol?
Ah,
Pangalan mo?
Pagod na pagod guys, sakit ng tangang binti.
hello?
Ah, anong pangalan mo?
Nena Juanita.
Ah, Juanitas.
Nene, Juanitas.
Nene, taga saan ka, Idol?
Dito may Gatorade kayo?
Taga-punta sa Tana.
Wala.
Uy, pag sinabing I F M,
Sa Mercury kuya, meron.
Ah, okay.
dyan sa may punta Santa Ana.
Wala naman tao. Andiyan ang Narinig ko na lang.
Rinig na rinig namin yung tutor mo, ah. <laughs> Pag-isipan niyo pong maigi, nanay, one thousand two hundred pesos po ang papremyo natin.
Ay, ako yan.
Bagay! Opo, bagay ito na gamit na gamit noon kaysa ngayon. Ang matagalan. Anong hula mo?
Cellphone.
Cellphone!
Ay!
Sarap guys, seventy pesos.
Mali!
Busog ka na.
Bye-bye!
Eto na, hello, good morning, Idol. Anong pangalan mo?
So guys, uh, umalis ako kanina sa bahay, six twenty-six.
Albert ang Alfonso, number one na tayo sa Cavite.
So ngayon
Correct!
Pag sinabi
time ay eight. eight twenty-five.
Yan, Albert Alfonso, ano ang sagot mo?
So tumatakbo tayo ng ano, umabot ng dalawang oras.
Camera!
Camera ay mali.
Mali! Kaya pa ihabol yan! Habol! Hello! Good morning! Anong pangalan mo?
Martin na ako.
Margaret, taga saan ka?
Parang namin.
Ah, pakinggan mo muna yung tunog ha.
Guys, oh, napakadami niya.
Ah, ito ang tunog.
Oh, nalaglag pa.
one thousand two hundred pesos pang hula mo.
Nalaglag guys yung itlog. Mga
Posporo! Mali. Bye-bye! Unahin naman natin ngayon ang text line, Papi Bonjing. Kasi kahapon online, di ba? zero nine three nine seven zero six.
Okay mga kalayas, okay, tapos na tayong kumain ng palabok. So, tambay muna tayo dito. Then drink milk and then eat tayo ng Snickers para hindi tayo mangatog mamaya pag pauwi. Yan. Tambay muna tayo dito sa gym nila. Dito sa Liliw. Yan po. Dami pong isda dito guys. Yan. Yan. Daming koi. Yan. Okay. Pahinga lang po ako. Then mamaya, pauwi na. Mga kalayas, tapos na tayong magpahinga. So, pauwi na tayo ngayon. Pauwi na tayo ng Lucban. So, update ko na lang kayo mamaya pag andun na ako. Okay, bye-bye. Mga kalayas, so andito ako sa Sigsag, uh, Sigsag Road. Dito sa Majayjay, yung dinaanan ko kanina. So, hindi ko na kaya. Medyo mataas ang uh, ahonan. Yan o guys. Yan guys, yung aahonan po. Kaya lalakarin ko na lang hanggang taas. Saka ako mag... Saka doon ako magbabike. Hindi ko na kaya, masakit na yung binti ko.
Ah, pagod. Yan, akay na, akay ko na yung bike ko. Pagod na yung binti ko, guys. Alright. Whew. Tagtag ang kinain. Laglag ang palabok. <laughs> Okay. Mga kalayas, yung aking aahonin pa, oh. Kahit tricycle, oh, hirap na hirap. Sobrang tarik dito eh. Ayan guys, may naahon oh. Ayan. Sobrang tarik ang haba talaga ng ahonan. Ayan, kaya hindi na kaya ng aking binti. Kaya pagdating doon sa ano, patag na naman, doon ako magbabike. Alright, let's go!